Hello po, magandang umaga po sa ating lahat. Yan, maggugulay po kami ngayon ni Sis LIZA dahil mahirap naman pong puro na lang tayo meat or pork. Kaya kailangan din po natin ng gulay. Yan po. Ito po, uh, okra, tapos ano to, kalabasa, alugbati, saka po sitaw.
Kalabasa, squash, sitaw.
Yan, paghalo-haloin po namin to. Kaya kailangan din po natin ng gulay sa ating katawan.
Ah.
Mahirap po kasi pag walang gulay.
Kay Ining adobo na lang.
Oh, doon po sa kay Bunso, pork po yun.
Ano ba yung sa kanya? An ano binili mo pang adobo na?
<laughs> Ano yun? Limpo.
Liempo.
Oh, limpo po.
I-adobo ko with patatas.
Yeah, opo, yun na lang po kay Bunso. Sa amin po ni Sis LIZA, gulay o di, at saka yung ano, yung isda.
Isda.
Meron din po kami biniling dilis ba? Isasang, isasangag ba? Sarap po yun.
Nasaan yung dilis na yun?
Tapos mayroong sawsawang suka, ah, na may bawang, tapos siling labuyo.
Bukas.
Ang sarap po noon, mga bro, mga sis. Yan. Ito po.
Unahin ko muna ang luto yung kay Ining.
Oh, unahin. Pambaon po kasi ni Bunso. Na kumakain din naman po siya, kaso sa gulay hindi masyado. Pero pero nung ano po, nung bata pa siya, lakas niyang kumain.
Nakain naman siya sa gulay. Ayan oh, ang dilis.
<laughs> Ngayon hindi na. Hindi na masyado. Ewan ko ba. Bakit nagkaganon? Samantalang dati po eh, mahilig siya sa gulay. Ngayon kami na po ni Sis LIZA, ito gulay at ah, kalabasa na at saka ano. Ito po itong dilis na binili ko to kanina, thirty pesos po ito. Oh. Pag nasangag po ito,
Marami na.
marami na, malutong pati. Kaya pag nagsasangag po nito, eh, nag-ano po nito, kailangan huwag maraming mantika, kuntik lang. Basain nyo lang po yung kawali, okay na. Ng mantika. Tapos isasangag, saglit lang po ito.
May luya ka bang binili?
Naku, may, may luya pa tayo dito ah. Wala na ba?
Ha?
Meron pa yun. Sakto na yun, yung natira ko ng isang araw.
Saan mo nilagay?
Hindi ko alam kung nasa yan yata ah. Parang meron pang isa pa dyan eh. Wala na dito oh.
Oh, ito na nga.
Yan na. Okay na yan. Ako naman ng kutsilyo.
Oo. Ay, kabag ka. Ay. Unahin ko muna kay Ining.
Sige. Ayan. Gulay po kami muna ngayon. Mahirap kasi puro uh, ano, pork at saka ano. Kailangan maggulay muna din.
Gulay-gulay.
Importante po ito sa ating katawan ang gulay. Pampalakas po ito at pampahaba ng buhay, gulay.
Ay, itong gamitin mo sibuyas mo.
Ayan. Yung mga okra, mabis, ma, ano po yan, maganda po sa katawan ng dulot, okra to at saka itong kalabasa. Malunggay, maganda rin po yun.
Mm.
Halo-haloin na namin po ito ni Sis Liza. Para pamaya tanghalian po ito, pantanghalian. Nagalmusal na po kami kanina. Bali, lugaw lang at saka ano yun?
<laughs> Palabok.
Ang tawag doon? Yung isa, palabok.
Gawa ni Bunso nga tutulog na.
Opo, kasi sinundo ko po siya kanina alas tres na madaling araw eh.
Nag
Gumising po ako alas tres. Ay, labas po ni Bunso alas kwatro. Kaya kailangan po mga ganong oras, mga alas kwatro, nandun na din po ako. Kaya alas tres pa lang, mulat na.
Awa ng Diyos, tapos na O J T niya.
<laughs> Opo, kaya masaya po kami dahil nang nakatapos na siya ng O J T. Hinihintay na lang po namin ngayon ay ang kanyang
Graduation.
graduation. Wala pa lang pong announcement pero ang sabing pitcha ay uh, month ay ano daw, month of March or May.
Teka, kukuha akong lagayan.
Hindi pa natin po alam kung anong ano ng eskwelahan nila eh. Pwedeng mapaaga, pwedeng map hindi mapaaga, depende po eh. Pero masayang masaya na po kami ni Sis Liza gawa nung natapos na po ang kanyang O J T.
Depends on the professor.
Bali focus na po siya ngayon sa kanyang trabaho. Working, working student po kasi si Bunso eh. Eh masipag na bata. Awa ng Diyos po na magtatapos na po siya ng kolehiyo. Malapit na po yun mga bro, mga sis. Nakaraos din.
Iuubos ko tong kay Bunso.
Sige.
Yan.
Ibus adobo na lang yan.
Adobo with patatas.
Oo.
May haluan pa ba natin ang reno?
Wag na. Okay na yung ano lang. Mahalaga po sa atin ay gulay. Yan. Iubusin ko ba itong okra?
Ilan ba piraso yan?
Tingnan mo. Medyo marami-rami din naman ng konti.
Hatiin mo.
O, sige, itabi mo na lang yung iba. Kasi yung iba po pwedeng pakuluan lang o i-steam lang tapos lagyan po ng sibuyas, kamatis, toyo, ay ayos na.
I-steam. two, four, six, two, four, six. Tama, tag pito-pito.
Okay na po yun. Haluan lang ng sibuyas, kamatis, ay masarap na po. Ah, sarap ng ano tanghalian ito. Hanggang hapon na po ito. Itong binili ko, kahit tatlo lang naman po kami. Eh, si Bunso naman, pagka ano, hindi kumakain sa hapon eh. Doon na po sa trabaho niya. Gawa ng, ang pasok naman po niya ay alas siyete ng gabi, ang time.
Salamat ka naman.
O, sige po, mga bro, mga sis, hanggang dito na lang muna pong muli ang aming may share at may ibabahagi ni Sis Liza. Sa napadaan po pala dyan sa aming channel na hindi pa po nakasubscribe, pakisubscribe na din. At
Paki-like and share and comment.
paki-like and share oh, and comment. Tapos, pakipindot po ng notification bell para update po kayo sa aming mga video. At salamat pong muli sa mahal namin mga subscriber. God bless po sa inyong lahat.
At paki ano na lang po, wag pong pakiusap po, wag niyo pong i-skip yung ads para yun <laughs> lang po pinakatulong niyo sa amin. God bless.
Yan, iuuna ko na luto ang ano ni Bunso, ulam na adobong liempo. Ito yung patatas, prinito ko na. Piniprito ko muna bago ihalo. So, yun ang gusto niya. Yan, magigisa na ako ng sibuyas, bawang, at saka siling green. Tapos, syempre, ang lahok, paminta, as usual, bitsin, oyster sauce, toyo, suka. Ginisa ko na yung sibuyas, bawang, at ano nga yun? Sibuyas, bawang at chili na green. Hiniwa ko. Yan na. Pag nag brown brown na, saka ko ilagay yung karne. Ilalagay na natin yung karne. Tapos tatakpan. Kapag lumambot siya, saka ilahok yung mga paminta na crack, bitsin, oyster sauce, toyo, suka. May adobo na siya na liempo. Yan, baon niya na tsaka ulam ng hapunan. Ilagay ko na yung mga panglahok na oyster sauce, bitsin, paminta, toyo. Ihuhuli ko tong kalamansi. Yan. Piniga ko na yung kalamansi. Mm-mm. Hindi na suka ang nilagay ko, kalamansi na. Kasi hindi pala siya nano ng suka, kalamansi. Maya maya luto na to. Yan. Maraming maraming salamat po pala sa lahat ng aming subscriber sa walang sawang pagsubaybay sa aming munting channel. Huwag niyo pong kalimutang pindutin ang notification bell para lagi po kayong updated sa aming mga video at paki-like and share and comment na din po. God bless po sa ating lahat. Ingat po tayo palagi. Bye-bye! Yan, piniritong isda kasi nagising si Bunso. Sabi niya yung pritong isda daw muna para makakain din siya ng gulay. Yan, kaya hindi muna namin niluto ang dilis. Hindi muna namin sinangag. Mamaya na lang yun. Hapon. Yan. So, tanghalian. Yan, yellowfin na isda.
Piniprito ko na mamaya ang gulay. Na, ginisa ko na tong para sa gulay naman. Tapos na ang adobo at saka isdang pinirito. Ito naman, gulay. Yan. Kamatis, sibuyas, bawang, luya. Ang iuuna ko ilalagay yung sitaw kasi medyo matagal maluto ang sitaw. Susunod yung kalabasa at okra, tapos yung dahon ng alugbati. Tapos yung usual, seasoning, asin, bitchin, paminta, oyster sauce. Hmm, ayan na, ihalo ko na yung sitaw kasi nag-brownish na yung mga kamatis, sibuyas, bawang. Ayan na ang sitaw. Ayan. Kasunod naman ito, eh, ilagay ko yung kalabasa at saka okra. Ang huli yung dahon ng alugbati. Oh, puro lang to. With oyster sauce lang. Ayan. Ayan. Ilagay ko na yung okra at saka kalabasa. Ayan. Pinakahuli yung dahon ng alugbati. Tapos lalagyan ko na to ng oyster sauce, bitsin, pamintang pinong-pino. Ayan na, puro lang to. Walang halong baboy, walang halong ano, may pinirito ng isda, may adobong baboy na. Ayan, gisa lang talaga. Bisaya pa. Nilagyan ko na ng oyster sauce, bitsin, saka pinong-pinong paminta. Ito naman ngayon, tubig. Isang baso. Hmm. Ayan na. Pag kumulo na, titikman na kung luto na. Siya, maraming maraming salamat po pala sa lahat ng aming subscriber sa walang sawang palaging panonood sa aming mga video. Ang pakiusap ko lang po sa inyo, pinakaano nyo na po sa aming tulong, huwag nyo pong i-skip ang ads. Maraming maraming salamat po. God bless po sa ating lahat. Pakipindot po ng notification bell para lagi po kayo updated sa aming mga video. Bye-bye! God bless! Happy weekend!
Ayan na. Oh, last na to. Dahon ng alugbati.